Ano, kamusta ka na? Siguro, suko ka na rin, no? Siguro napagod ka na rin. Pero kung aalalahin mo, nagsimula lang to nung wala na yung idolo mo. Diba? Parang ang nangyari tuloy, tumakbo lang yung buhay mo sa idolo mo. Na kung dati, pagka may bagong palabas si Iron Man, sobrang sigla mo lalo. Lalo na kung mayroong Avengers na palabas, alam mo nandun si Iron Man. Uh, kada bago yung armor suit niya, feeling mo pag naka-smartwatch ka, tapos naka-iPhone ka, kausap mo si Siri, kala mo si Iron Man ka na. Tapos parang pinanghinaan ka na ng loob nung natalo si Iron Man ni Thanos. Hanggang bandang huli na pinanood mo yung Endgame, wala na si Iron Man. Namatay na siya. So yun yung pinaka-ending niya. At dahil wala ka na ina-expect na next movie ni Iron Man, eh parang wala ka na rin susunod na kabanata. <laughs> Parang na-stuck ka na rin dun, no? So, alam nyo guys, kayo talaga yung kinakausap ko eh. Actually, kinakausap ko yung sarili ko in a way na mirror, di ba? Mirroring. Pero, minsan mo parang na- na-realize mo ba na parang napagod ka na? Yung parang ang sigla mo dati pero biglang hindi na ngayon. Yung parang ang tali-talino mo dati, ang galing-galing mo dati, top one ka dati, pero ngayon hindi na. Well, siguro dahil meron tayong tinitingnan tao na biglang bumagsak at ngayon, naapektuhan ka. Siguro oras namang tingnan natin yung sarili natin. In a way na, ano ba ako dati? Di ba? Sino ba ako dati? Well, they call me Bob. No? At pagka narinig yung pangalang Bob sa company namin, before pandemic pa yan, magaling yan. Top agent yan. Ganon, ganon yung Bob na pangalan. Although yung Bob kasi, uh, kuha siya sa American name na Robert, Robert, uh, Robert. <coughs> Kaya Bob, yung tawag nila sa akin sa company. Pero yung Bob na yun, nawala eh. Diba? Naging tulugin, naging palatulugin, naging sakitin, nawala lahat. Diba? Naging, naging ano, mahina. Hindi na siya top agent. At tuwing magkakaroon ng announcement ng mga top agents, pagkatapos na malulungkot na lang siya. Kasi alam niya wala na siya dun sa top. Isa, isa na siya sa mga agents na tumitingala dun sa mga top.
Well, siguro dating time sa inyo, na dumating na sa akin, no, na may isang kaibigan nagpaalala sa akin. Sabi niya, hindi ka, ano eh, ah, uh, hindi ka yung tipong taong sumusuko na lang basta. Ang pagkakakilala ko sa'yo, tough ka, diba? Yung tough na spelling ng T O U G H, tough. Matigas ka, di ba? Hindi ka basta-basta natitinag. Yun yung pagkakakilala ko sa'yo. Alam mo, nung sinabi niya sa akin yun, I just remembered how tough I am looking on the picture of my I D. Yung I D ko, two thousand eighteen pa, two thousand twenty-one na ngayon. Looking in the eyes of my, uh, uh, past self, in two thousand eighteen na ako. Layo eh. Ngiti pa lang, tindig pa lang. Mukha, mukha akong binagyo dun sa I D. <laughs> Sa picture ko na yun kasi talagang bumabagyo nun. Nag-a-apply ako that time. And yun yung pinaka-last day ng pag-a-apply. Pinaka-last interview. The good news is, I was hired. Kaya yun din yung time na napicturean ako for I D. No? Kaya hindi siya ganun kalinaw kasi cellphone lang ginamit. Pero okay na, di ba? At least meron kang maalala. Nung una hindi ko maisip bakit, bakit walang, alam mo yun, yung parang, parang walang option palitan yung, teka lang, nag-lock yung P C ko. <laughs> Nasa work pa ako pero wala na akong nare-receive na call eh. Siguro talagang time out na. Yun yung nag-iisip ako bakit yung ibang representative sa company namin nakapagpalit na ng picture nila at napakahirap magpalit ng picture, guys. Napakahirap. Pero ito yung isa sa mga sagot na nakita ko. Isa sa mga dahilan nila kung bakit gusto nila na yung pa rin yung picture mo hanggang ngayon, simula na nagsimula ka. Kahit naman sa, sa top, sa mga top agents, pag pinapakita yung mga top agents, ah, uh, pinapakita yung mga lumang litrato. Oo. Yung iba, payat pa noon, ang taba na ngayon, parang ako. <laughs> And then, na-real-, na-realize ko ganito. Kaya nila hindi binabago yung picture na yun kasi yun yung ikaw nung bago ka pa. Nilagop na ako ng boss ko. <laughs> Okay, sarado na pala. Nag, wala na kasi ako magawa, boss. Sorry. <clears throat> Yun yung ikaw na malakas. Yun yung ikaw na top. Yung, yun yung ikaw na hindi sumusuko. Yun yung ikaw na mag-endure ng hardness. Diba? Kahit anong mangyari. Hindi ka susuko. Hindi ka magsawa. Kahit ano pang customer yung makaharap mo, kahit anong mura pa yung marinig mo, yun yung ikaw eh. Kaya, yung I D na yun yung nagpapaalala sa'yo. Ngayon ko lang din na-realize na kung bakit nasa work from home na ako.
Eh, doon pa ako nanghina. Eh, kasi mapapansin mo, nung nasa company ka, nag-, nagtatag ka lagi ng I D na gano'n sa, ano, sa, sa pinto para makapasok ka, di ba? Para bumukas yung pinto. Lagi mo nakikita yung sarili mo, yung dating ikaw. Kaya lagi mo tuloy napapaalala sa sarili mo psychologically na eto ka, malakas ka, hindi mo kailangan sumuko, wala yan sa'yo, sisiw lang yan, di ba? So, yun lang guys. Share ko lang. Medyo na naging emotional ako ng konti, no? <laughs> Hindi masama sa lalaki na mag-emotional. Guys, hindi yung kahinaan, no? Mas maigi pa nga minsan na mag-emotional ka kaysa naman isang araw sasabog ka and then sasabihin mo susuko ka na. Susuko ka na, tayo mo na. So, yun lang, na-share ko lang. six minutes, seven minutes video, inspirational sana. Maging inspiration sana to sa inyo. Maging paalala sa mga representative na tulad ko na nanghihina. I think, oo, yun ang sagot eh. Kung bakit bumabagsak ka, ba't nasa ilalim ka. Pero lagi mo tandaan, isa lang ang daan pag nasa ilalim ka na at ay pataas. So, thank you guys. And, uh, sana na-encourage kayo. Hindi ko alam paano share to. <laughs> Ah, uh, yun lang. Pasensya na kayo, hindi ako nakadami. Mainit eh. Sanay ako sa company, malamig. Pero, goods tayo sa, ano, sa bahay. Goods, goods. Okay, yun lang. Peace out.